Ano ba yan? May naiinggit? OA daw.
Kapal ng mukha nila, inggit lang sila, no? Dahil hindi sila yung na-feature sa Mega Magazine.
Oo.
Oo nga pala mga kabatang helmet, abangan nyo pag ipinakita ko na sa inyo yung laman ng Mega Magazine.
Oo.
Kasi hindi lang naman yan yung cover photo.
Hmm.
Meron talagang article about doon si VP Leni. May mga caption, yung mga tumatak na one-liner, meron doon mga kabatang helmet. So abangan nyo yan.
Mm.
And eto pa nga pala, naku, nakakaloka lang talaga, videographer, ha?
Ano naman 'yan?
Ang dami talagang ganap sa paligid. Pero super clap, clap, clap talaga ako kay Atty. Leni Robredo dahil na-invite lang naman po siya na maging guest speaker.
Oh, na-invite.
Yes. Yes. Ayan o. Congratulations din sa Angat Buhay, videographer. Bakit? Dahil eto may resibo, oh. Ang resibo mga kabatang helmet na talagang nakarating, videographer. Tingnan nyo naman ha, kumpletong equipment, di ba?
Hmm.
Yung pang-clinic.
Oo, 'yan yung walang ginagawa.
Oo, yan yung mga sinasabi nyong walang ginagawa, yan yung hinahanap-hanap nyo.
Wala daw ginagawa.
O, ayan, ayan. Wala pa sa inyo yan, ha? Wala pa sa inyo yan. Pero ito pa, mga kabatang helmet. Siyempre, nakikiramay tayo, videographer, sa buong pamilya ni Congressman Edcel Lagman.
Mm. Oh.
Meron din pong mensahe si Atty. Leni Robredo. O, di ba mga kabatang helmet, ang dami talagang ganap sa linggong ito.
Hmm.
Magtatapos pa lang ang linggo, pero ang dami talagang kaganapan. At ngayon nga, ongoing videographer, no?
Hmm.
Konsyerto, Batang Helmet sa EDSA, di ba, videographer?
Hmm, oo.
At meron din kaninang umaga eh, sa Liwasang Bonifacio naman.
Mm, mm.
Marami talaga, pulo-pulo, mga kabatang helmet.
Oo.
Pero yan nga, dahil meron tayong freedom of speech, meron tayong kalayaang ipahayag yung nararamdaman natin, yung nakikita natin.
Mm. Oo.
Eh, bakit ba tayo mananahimik kung may nakikita nga tayong kamalian, di ba?
Oo.
Karapatan natin na i-voice out yan dahil taxpayer tayo. Ha?
Oo, panagutin.
Una sa lahat, oo, panagutin ang dapat managot. And una sa lahat, ang sinisweldo ng mga nakaupo na yan ay galing sa tax natin, kaya may karapatan tayo magsalita. Di ba?
Oo.
Ang gusto lang naman natin ay good governance. Sino bang ayaw sa magandang pamamalakad, maayos na pamamalakad, at may transparency na pamamalakad, di ba?
Mm. Mm.
Pero ito nga mga batang helmet, comment down below nyo kung ano masasabi nyo po. At talaga, nako, excited na ako ipakita sa inyo yung Mega Magazine, Videographer.
Oo.
Kaya nga kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. So stay happy, stay healthy, and stay safe. As always, sabi ko sa boy, nag-helmet din na book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ba't yung isa mo hindi naman nafe-feature sa magazine?
Napipicture naman siya sa bundok.
Sa bundok?
Ang daming mga picture sa social media na nasa bundok siya.
Ay, nasa bundok!
So wala pala siya sa baba ngayon.
Ay! Wala.
Nasa bundok pala.
Umakyat.
Umakyat.
Mamaya siya bababa.
Ay, mamaya paggabi na.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Audio Jungle.